Ayan o. <clears throat> Tingnan niya, di ba? Nakakatuwa. Ayan guys, so kahit maulanan tayo rito maghapon, talagang masusulit naman natin yung mahuhuli natin. Good afternoon guys, at nandito tayo ngayon sa patubig guys. Nangingisda tayo at ito yung mga nahuli natin ngayon. Nandito sa, ayan o, nandito yung mga nahuli natin. Ito yung mga nahuli natin. Ayan, dito, dito ko na lang ilalagay guys. Ayan, para makikita ninyo yung huli natin. Ayan, dito. So andito tayo ngayon at maulan ngayong hapon na to. Tayo ay nangingisda dito sa patubig. So ito yung aking ano.
So okay guys, at samahan nyo ako ngayon at tayo ngayon ay nandito sa Barangay Parolan, Patubig, Bulacan. At tayo po ngayon ay nag-fishing ng tilapia dito sa Patubig. Tayo po ay nakahuli ng limang maliliit na tilapia na talagang pag niluto mo ito at pinirito mo, siguradong pati tinik ay kasama.
Medyo tinago ko lang yung cellphone kasi mababasa guys. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga huli ko.
So medyo matagal-tagal lang ang paghuli.
Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo, pero ito may papakita ko sa inyo yung huli ko, sample. Ayan. Ayan, ito may huli ako, ayan ah. Ayan. Nakatulog siya. Tapos ito naman. Ito may ilap. Ah, ayan, ito, huli ko. So ayun. So ayan guys, ah. Ah, di ba? Kita niyo. Ayan. Maliliit lang siya, maliliit lang siya. Ito kapag pinirito mo to, diretso kain talaga to, pati tinik kain, ayan. Oh. So ayan. So guys, ah, bali mamaya papakita ko sa inyo pag makahuli tayo. Tapos mama, ipapakita ko sa inyo yung mga kabuuang video.
Nailatag ko na rin yung pamingwit sa tubig, kaya inaabang-abangan ko kung ito ay kakagat agad yung isda sa pain ko na bulate. Alam nyo guys, hindi namang kagad ganun kadali ang pamimingwit, sa totoo lang talaga. Kapag naihagis mo yung pamingwit mo, yung kawil sa tubig na mayroong kasamang bulate, ay yan ay maghihintay ka, hindi ka kagad kakagatan agad. Basta ang mangyayari dyan, maghihintay ka lang muna habang wala pang kumakagat dun sa pain na yun na inilagay mo sa tubig ang iyong pamingwit. Kaya maghihintay ka dyan bago makahuli.
Ayun, may kumakagat na.
Medyo Matagal-tagal nga din dahil nga sa mailap ang karamihang tilapia. Yung maliliit na tilapia ang nahuhuli natin dito.
Bali nakatatlo pa lang tayo, tatlo.
Kaya kung hindi wala kang tiyaga sa pamimingwit, hindi ka makakapamingwit na isda na gusto mo. Yan ang pinakamasarap dito lang sa Bulacan na to, sa patubig, yung pamimingwit na talagang makikita mo yung mga isda na nahuhuli mo, nakakatuwa. Kaya abangan nyo guys ang aking YouTube channel sa pagmumukbang. Ipa-part two natin yan kasi ito episode one. Eh, medyo matagal din tayong hindi nakakapag-vlog. Kaya abangan nyo yan guys ha, yung ating part two na imumukbang natin yung ating mga nahuli na tilapia.
Ayun, may kinagat. Hmm, ayun guys, huli oh. Oh. Guys, huli. Ayan oh. Kita niyo guys ha. May huli tayo oh. Ayan oh. Ah. Ayan guys, oh, huli. Oh, huli natin guys, oh. Ayan oh. Ah. So guys, oh. Huli natin, ayan oh. Ah, di ba? Huling-huli siya. So ayan, kitang-kita niyo naman yung huli natin. Ah, di ba? Ayan oh. <clears throat> Tingnan niyo, di ba? Nakakatuwa ayan guys. So kahit maulanan tayo rito maghapon, talagang masusulit naman natin yung mahuhuli natin dito. Talagang marami talaga, ayan oh, di ba? Kahit maliliit lang siya, basta marami naman. So ayan guys, ha, di ba? So abangan natin to guys ha, yung imumukbang ko to, imumukbang ko to. Yung mga nahuli ko, imumukbang ko to. Yan, abangan nyo yan kung paano ko imukbang to. So guys ha, medyo kasi maulan ngayon, baka mabasa yung ating cellphone. Eh wala tayong pambili. So ayan, abangan nyo na lang to guys ha, yung mga susunod pa na mga magaganap yan sa aking YouTube channel. Ayan ha. So ayan, tignan nyo naman. Kitang-kita naman, di ba? Mga huli natin. Ayan, napaka, oh, tignan nyo. Oh, oh. Oh, huli natin. So ayan. Ayan, tanggalin muna natin guys. So kung magtatanggal kasi kayo guys, yung ano kasi, ayan. Papakita ko sa inyo yung pagtanggal. So kasi guys, ang nabingwit kasi natin guys na isda guys, ito. Tumama diyan sa kanyang ano, kanyang gilagid, ayan sa gilagid. So bubunutin niyo siya, ay. Bubunutin niyo siya pa ano, nasa gilagid siya, ayan, oh, tignan niyo oh. Sa gilagid, yung kanyang ano, taga, ayan. So gaganyanin natin siya. So ingat-ingat lang guys, baka makatalon. Ayan, kaya medyo ano lang eh. Ayan ah, ayan, tanggal ah. Tanggal na natin yung kanyang ano. Tapos lalagyan na natin siya rito sa ating mahiwagang aquarium. Ayan ah. Ayan guys ah. Ah. Ah, ayan, di ba? Ayan. So manguhuli pa tayo guys ha. So abangan nyo na lang yun guys.